Ano?
Mansanas!
Gusto mo ng mansanas? Wala tayong mansanas. Pabilin mo si nanay.
Ayoko! Wala sa pera!
Sino may pera?
Wala akong pera!
Sino nga may pera?
Tatay!
Sabihin mo kay tatay bumili mansanas.
Ayoko nga!
Ano gusto mo?
Mansanas! Ayaw, ayaw, ayaw!
Tara, bibili tayo mansanas. Saan ka na dali?
Ayoko!
Wala tayong mansanas. Ano gagawin natin?
Bibili tayo mansanas. Sige na. Kay si Kuya Erwin. Sige na, huwag ka na umiyak.
Ano gusto mo kasi?
Mansanas!
Ano?
Saan?
Gugutom na ikaw?
Hindi!
Ba't ka umiiyak?
Hindi yan nakapasa.
Mansanas eh!
Wala tayong mansanas. Santol lang. Santol gusto mo?
Ayoko!
Saging.
Mamaya bibili na lang tayo.
Ayoko!
Ayaw mo bumili?
Ayaw!
Oo, eh, sige. Bili ka.
Ayaw ng mansanas!
Ayaw mo na ng mansanas?
Ayaw!
Ano gusto mo?
Santol!
Kanina ayaw ang santol.
Santol gusto mo?
Mm.
Wala tayong santol, wala tayong pera. Tara na, tara na.
Ayoko!
Di ba ayaw mo na ng mansanas?
Ayaw!
Ano gusto?
Santol!
Lakas mo.
Santol!
Sabi mo kay nanay gusto mo ng santol.
Gusto ko ng mansanas!
Nagugutom na ikaw.
Mm.
O kaya si Kuya Hello, bili ka.
Ayoko! Gusto ko lang ng mansanas!
Gusto mo mansanas? Mamaya.
Sino bibili mansanas?
Ilan gusto mo mansanas? Ilan? Ilan yun?
Si...
Ah. Sabihin mo nga.
Number!
Number mo!